Ano po ang pinakamalaking pangamba ninyo, Huzur, para sa mga kabataan sa kasalukuyan at paano namin ito malalampasan? Ang aking pangamba ay baka makalimot kayo sa Allah at huwag ninyong kalimutan ang Allah. Kailangan ninyong maging mga taong nagtataguyod ng limang beses na pagdarasal. Ito ay bagay na palagi kong pinapaalala, okay? Ikaw ba isang wakfino? Opo, Huzur. Ako'y nakapagbigay na ng maraming payo sa mga wakfino, hindi ba? Sinabi ko na dapat kayong magsagawa ng limang beses na pagdarasal, magbasa ng banal Quran, kumilos ayon sa mga turo nito, pag-aralan ng mga kahulugan ng Quran. Sinabi ko rin yan sa kanya bago ikaw. At magsikap kayong isabuhay ito. Maging isang tunay na Muslim at mu'min, mananampalataya, at ang lahat ng inyong mga problema ay malulutas. Ito ay magpapagaan sa ating mga alalahanin. Dahil kung ang mga kabataang babae ay matatag sa kanilang pananampalataya, ang susunod na henerasyon ay magiging matatag rin sa kanilang pananampalataya, okay? Kaya ito ang aking pangunahing pangamba. Kailangan ninyong manatiling matatag sa inyong pananampalataya, sundin ang Allah at ang kanyang mga utos.